I'm from De La Salle University.
How old are you?
I'm 21 years old.
Ah, wow. Batang-bata pa po. So ano pong course nyo?
Business Management.
Wow, pang beauty and brain yan, right?
<laughs> Yeah.
Anong pag-ibig para sa'yo?
I think love is two people who can reciprocate each other's effort and ayun, like support din. Yun. Yan.
Kindly elaborate your answer.
Syempre kapag, 'di ba, like in reaching your dreams, lalo na ngayon kapag ka-college ka, marami kang priorities. So, yung support ng partner mo is very important kasi not everyone can understand na you're busy. Ayan.
Ayun, that's very nice answer, ma'am.
Oo, kasi 'di ba parang hindi dapat like puro emotion lang yung pinapairal mo. Kailangan like with actions din.
So, bakit mahalaga ang pag-ibig para sa'yo?
Mahalaga ang pag-ibig para sa akin dahil it's a sense of like fulfillment din na someone can love you for who you are and ayun, parang it's a very nice feeling lang na someone can appreciate you. Ayun.
Ayun, that's very nice answer, ma'am. So, anong love song yung alam na alam mong kantahin?
Love song. I think yung kay Taylor Swift, yung Begin Again. <laughs> Yung Begin Again by Taylor Swift.
Sige, pakikanta nga.
Ay, hindi ako kumakanta. <laughs> Yung point ng song is like ilang beses na siya nagkaroon ng heartbreak and parang ayun, parang akala niya hindi na siya makaka-move on, tapos biglang yun, may dumating na person, tapos yun, parang nagkaroon siya ng reason to try again, to try love again. Yan.
Sa inyong palagay, sino ang pinakaunang nagpakita ng pag-ibig sa buong sangkatauhan at bakit?
What do you mean by this ba? Parang, sino ang pinakaunang
In whole world, sino nagpakita ng pag-ibig?
Si God. Si God. Kasi, di ba, sinacrifice niya yung only son niya to save us from our sins. Ayan.
Kaya ano igaganti mo kay God sa pagpapakita niya ng pag-ibig sa atin?
To follow his commandments and to serve your purpose as a person. Kasi everyone has a purpose in this world. Kaya, ayun.
Ayun, that's very nice answer, ma'am. So, paano maipapakita ang pag-ibig sa iyong mapapangasawa balang araw?
I think, acts of service. Like, pag, like, every day, aasikasuhin mo siya, ganun. Like, before going to work, ganun. Ayun.
Kindly elaborate pa. Paano mo siya pagpapakitaan ng pag-ibig?
Like, paghahanda mo siya ng food, like breakfast, or like yung mga things niya na kakailanganin niya, like ibibigay mo sa kanya, ganun. Ayun. Like from, like yung mga with clothes and stuffs, ganun. Ayun.
Ayun, that's very nice answer, ma'am. Pakibasa itong Unang Korinto chapter 13 verse 4 to 8.
Bakit ang pag-ibig ay hindi kailanman nabibigo? Bible verse. Ang pag-ibig ay matiisin at mabait. Ang pag-ibig ay hindi naiinggit. Hindi ito nagyayabang, hindi nagmamalaki. Hindi gumagawi ng hindi disente, hindi inuuna ang sariling kapakanan at hindi nagagalit. Hindi ito nagkikimkim ng sama ng loob. Hindi ito natutuwa sa kasamaan, kundi nagsasaya sa katotohanan. Pinagpapasensyahan nito ang lahat ng bagay, pinaniniwalaan ang lahat ng bagay, inaasahan ang lahat ng bagay, at tinitiis ang lahat ng bagay. Ang pag-ibig ay hindi kailanman nabibigo. Ayan.
Ayun. Bigay ka ng limang motivation na maibibigay mo sa mga taong naghahanap ng kanilang tunay na pag-ibig.
First of all, you don't find it. Let it come to you. And then, I think ano eh, parang you have to be able to love yourself first before you love other people. Tapos, ano pa ba? Parang, you also have to like know what you should give para, alam mo yun, para you can give yung full like effort mo. Kasi mahirap naman if you don't know what you can give eh. Kasi dun nagkakatuloy yung parang hindi siya enough. And then, pang-apat, I think ano, you should be able to like know kung hanggang saan ka lang din. Kasi ang hirap naman if like lahat ibibigay mo din. And then, panglima, no expectations. Dapat like just go with the flow lang. Ayun.